Yan. Pakita ko sa inyo tong daanan talaga namin. Sana mapansin ng kinaukulan. Yung ano sana dito, ang project ng gobyerno pag ganito, farm to market road. Ito, malalim oh. Ang problema lang dito, farm lang naman. Wala namang road. O, ayan, tingnan nyo. Yan ang problema dito sa amin, yung pagbababa ng produkto. Hirap yung daanan. Apat-apat lang yung karga. Ayan o. Ito yung daanan. Kung ano sana to, ma-bulldozer or mabackhoe, may scrapan, maganda na. Pwedeng pumasok dito yung thresher. Dito na sana i-thresher yan sa bundok. Ito yung problema namin dito, yung pagbababa. Mahirap yung daan. Kung marami kang ani, matagal maibaba. Abutin ka ng 2 linggo bago maibaba. Kaya, kahapon dito magdaan, oh. Iikot. Malayo. Kaya ginawa ko ng daanan dyan. Ito pa isa, oh. Oh, yan pa yung isa. Yun lang ang mahirap dito talaga, yung pagbababa. Yan ang matagal, yung pagpipitas, mabilis lang. Yan, oh.
Ano na, dito na sa maputik.
Hey!
Ano, grabe ang putik. Pag walang kalabaw, hindi na maibababa. Malalim yung daanan. Yung kalabaw.
Libre tanim lang.
Okay. Pababa na kami. Yeah. Ano? Uy. Ay, yung daanan ng kalabaw, ang lalim, oh.